So ito, storybook Ayaw Maligo ni Bimbo. Yung price is thirty-two. This one, thirty-two man. So mga storybook. And this one is seventy-nine. Gusto niya is airplane. Ari na lang oh. This one na lang.
Sayang.
You want this one or airplane? Kanina lang car. Okay, gusto mo maning car, di ba? Mahilig ka sa car. Oh, ari oh. Gusto mo ne? Kasi gusto nimo? Kanilang? Kanilang? The other one. So, ito yung gusto niya. This one is numbers forty-two.
Wala diri ah.
So, mahal. Ito mo ni oh. Oh. Ari oh, dinosaur oh. Kari na lang oh. This one oh. Kana lang. Mga crayons di ay. Oh, sige ah, kana ah. Uy, mabrush teeth ka para dili magalay imo fi imo teeth. So ito naman one fifty ba ito sa mga store store. one hundred eight, napakaganda. This one napakaganda. Kaso lang super laki. Cute, my goodness, this one so cute. one hundred twenty-five. Kaso lang marami pa siyang iba. forty-two. Lagayan ng sabon, color pink. Napaka-pink this one. Color green also. Pero green na green, okay? So yung binili namin is lahat green.
Natipid sila to dala baso kato lang ang ikuan.
Na the green one. Latoy, ang bata ha? Dito tayo sa mga plates, bowl, and plates. Laki ng kutsara.
Di sa sa
Wow, napakalaki. sixty-two.
kana lang oh, twenty-three.
fifteen. Napaki fifteen.
Ay, lubok man.
Naanam tayo nani? Kanina lang, no?
Ano? Laban ka sunog.
Taas pa siya.
Okay. Okay, gubukot na bata oh.
So, this one, thirteen. Lahat po sila ay green.
Diyan lang, bayar.
Unta na, mao na lang na. Hala, mao man nagtaman-taman niya ini. Hala. Mao na na, may dalan? Wow, may dalan. Wa pa ka magpangita, nayawan ako ani. Pangitaan ko na lang ni siya gan. Ari na lang og gan, okay na siya bala. So, charan. Ay, naagid lain design. Nami ni siya ba kay sila ning kaubanas imong pula. Pag intra na lang pug puti toy. Intrahay puti para formal-formal baka na ba lang pang ano? Pang biglaang trip ito.
Sobra gani one hundred.
Pambata. sixty-nine. Watermelon gi kaunon. Hold imong toys. Ha? Ha? Ah, tubig. Na So, hello coachers. So, nandito na kami sa aming bahay. Yeah, so ito na yung pinamili namin. So, asa ka na? So, ito yung car ng aking anak. Charan! So, dami na siyang collection. So, ito na lang muna yung maliliit pa. Dahil super dami na niyang mga construction toys. At ito may daanan ng car. Okay? Naay no? So, so ang first namin...
Open dito, mommy.
Wow, you want to open this one? Okay, let's open this one. I-open daw, i-open. Ano siya Okay. He wants to open this one. Dato ka, ato, dato. So, first namin na binili is ito, terno. So, ito po. Tcharam! So, napaka-cute. At saka yung tela niya is, ano, okay naman yung tela niya. Makapal. So, ito po yung terno niya. Good for, I think, two to three years old. Okay? Good for two to three years old. Charan! And then, ito pa. Ay, ito po yung pang, ito po is pang ano, pang drive ng motor. Para siyang, you know, it, dito lang isusuot. Oh. Para sa aking husband. And then, ito naman is cotton, malambot, and then soft. Charan! So, ito po ay para sa aking husband. And one hundred, yes. one hundred po ito. So, okay naman. And then, sock. Yes, nagbili rin kami ng sock. So, mga gloves. Okay, pang drive. And then, ito, may pitchel ako. So, ito yung sinasabi kong pitchel na green. Green lahat ang binili ko. This one, green. Ko-, Cocelio green. And meron ako ditong clip sa hair. Meron akong hair clip. Tcharan! So, ito yun. So, lahat sila green. Ito, charan, para sa aking sabon. Ito po ay also green. And then, may brush po ako. Green naman. And then, ito pa, baso. Yes, meron tayong baso na color green. Yung, yung kulay niya is green. So, two, four, six. Ma, ano naman siya, hindi naman siya masyadong manipis. So, mas maganda ito para sa, you know, para sa akin dahil yung anak ko is, ano, hindi makabasag. At ito, charan! So, this is for my husband. Napakaganda naman ng tela niya. Super white. And this one, charan! So, another set of terno for my, for my son. Two, two years old siya. So, ito is kasya naman pang two to three years old. So, ito po yung t-shirt niya. So, ito yung binili ko or ito yung pinili ko dahil ito yung gusto kong kulay. And then, ito pa mga sticker sa aming motor. Nagbili yung husband ko ng mga sticker ng Kawasaki. And then, bumili ako ng napakalaking kutsara. So, yung kutsara na po ito is, ano, um, twenty-three pesos only. So, super laki niya.
Yay! Super happy ako dito dahil napakalaki niya. And then, ito yung terno. Yes, once again, terno ng anak ko. At saka pala, ito yung <laughs> suot ko. Bili ko din to. So, bumili kasi kami ng, aside from this, ano, lansang. Para sa aming pagpagawa ng bahay, bumili kami dito ng lansang. So, nandito po kami sa Escalante City. At saka, merong nagbigay ng chocolate sa aking anak. Super thank you. Pumunta kami sa aking mother-in-law at saka yung anak ko. Bin, uh, you know, tinirahan nila ng chocolate dahil may nagpa-package sa kanila at saka yung anak ko binigyan. So, ito po yun. Ayun, super thank you. At saka ito. Okay, so, makakain to niya. So, that's the end. Thanks for watching. Please subscribe.